Unlimited Shopee si Idol mga guys. So para naman daw mabuo niya at mapadalagan ang bike na ito. So ngayong adlaw ate, asimbulon ta para naman makita ninyo ang dagway oh, latawa agay na minami ba oh. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw mag-aasimbol na naman si Maninoy ninyo. Oo, aga pag ibanat-banatan ko na ang iyang nga frame mo. Ginkakas ko ang luma niyang drop out kasi nga balagbag. Tapos yung alin niya hindi na maukas kaya nalustred na ating imbrina ko eh. <laughs> So ito pala mga guys, yung mga pisa-pisa na asimbolon ta, no? So ito yung may-ari pala. Hey, shout out sa imo idol ha. Akala ko hindi ka magpapabidyo sa ako, no ba? <laughs> Nakuhaan kitang tampuaw ka video ba? So ayan na nga ni mga guys, so ara na nakita nyo na ang iyang nga mga material o tinatawag nato pisa-pisa, no? Sobrang damo na. So nga ang brown naton, magbuklas kita danay mga guys ang mga pinyon, tapos sa mga hub nga threaded o kaso ni Maninoy ninyo yan para naman maisla natin ng bag-o. Oo, pati yung spoke niya out doon ta para naman dasig bla. <laughs> So bali ang gagamitin pala natin mga guys no na hub ay ginto rin. So bali ang brand pala niyan ay ang Ragusa nga R two hundred. Oo, ganyan mga guys yung gusto ni Idol nga itakod. Baka namin ganyan talaga mga guys tulukon kung ang imo balang nga bike, ah, dalawang kulay lang yung inatakod mo bla, ginto tsaka ito, bro nami dabi sabaw. <laughs> So ayan na nga ni mga guys no, na plaster na naton ang wheelset ni Idol. So kailangan na naton ipanakod ni para naman mamaya magtitindog na siya at siyempre maplastar ta ang iba nga pisa-pisa nga wala pa matakod, no. So bali ang sukat pala ng head parts na mga guys, so ay forty-four millimeter. Oo, sa mga nagtatanong, Tekno na frame ay forty-four millimeter ang gamit na head parts. So ayan na ang gamit. Tatara sa mga hugot-hugot, no. Tapos si Buya Lublak naman dito, nagtakod na siya ng seat post mga guys. Tapos yung mga chinring pinantakod niya na rin para mamaya ipanggulo na naman Maninoy ninyo ko matakod na na ang iyang nga sagmit ay butre nga siyak. Baw ka namin sang iya itsura. Oh, ati utdan tadanay kay do sobra kalaba budlay na si do budubugsok dugan mo blan bayad. <laughs> Ay di puta.
Gago!
So ayan na nga ni mga guys, no, bali maplaster na tayo ng iya gulong-gulong kag manubila, oh, para daw lang taon ta karon do bike man iya itsura, pero hindi nato lipatan mga guys, kitakod ko kagina gali ang iyang nga barfly tapos saddle nga carbon baka namit lokon. <laughs> Damo gid basta ano, damo gid arte basta damo ta kwarta ano aba. <laughs> Ay ambot na lang gid kung ako damo kwarta damo ko man arte sa akon bike, ah, pero subong hindi lang anay kay way na mata sweldo yun di puta. <laughs> So balik na ta mga guys sa obra ta, no, gintakod na na ang iyang nga crankset mga guys kag pedalo ba ka nami gid si Idol magpili ba pati kadina ginto rin.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no? Bali magtatakaw dala tayo ng gintong chain niya. Tapos yung mga preno, ate, siyempre gamay na lang ato no lubraon. Manugtapos na kita, latawan na. Alay na alay na lang kambya ba kada best na. So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys, no? Madamong niya salamat kag sa uulitin. Halong kamutanan. I love you. Bye. <laughs>